Tao? Yung si Ninong. Do tilapia na. Awan. Umat. Hindi makita. Dito pala si Ninong eh. Kanina ko pa hinahanap eh. At tayak pa'y bumunugkaw. Sapsapulong ka garod ta datilaan ta. Hey! Hey! Yung nakaala ka mutan. Ito yung nakuha ni Ninong eh. Sabi niya daw sabay kaming kukuha pero hindi niya ako hinintay. Ito yung nakuha niya, oh. Quality, may pang-ulam na. Sigarilyas. May sigarilyas. Mayroong liddeg. Ayun, liddeg. Masarap din to eh. Mayroong liddeg. Tapos may bildat pa. Quality. May pang-ulam na si Ninong. Kumutao? Kumutao? Kumutao?
Talo.
Talo. Eh, fish pond, oh. Palagi dito si Ninong.
Wala na panagpaw.
Taman? Hinalam? Taas mo ngayon nakuha mo, Ninong. Tatlong piraso, ang lalaki ah. Quality. Yan, araw-araw yan kumukuha ng isda si Ninong ko. Tapos binebenta niya rin araw-araw din. Pinapakyaw minsan 3 kilos, 2 kilos. Hanggang 5 kilos na nakukuha mo, Ninong. Ang dami, sigay lang gamit niya. Ayan, nakatali dyan yung sigay. Hanggang doon. Nasaan ba yun? Ayun. Yung maliit na sanga na yun. Hanggang doon. Diyan lang niya nilalagay. Tuwing umaga, nagtitinda siya. Oh, yan ang ninong ko, masipag.
Tan! Nagala ka mo, Tan! Palang! Ang usapan kasi namin, kukuha kami sigarilyas. Pinunta ko siya sa bahay nila, wala, andito sa fish pond. Hindi niya ako hinintay. Ano talaga tong ninong ko na to? Iniwan mo ko palagi. Ayan, dito tayo namimingwit. Ngayon medyo mababaw na, kaya nang sigayin. Ayan. Mag-order na po kayo. 100, magkano isang kilo, Ninong? Isang kilo. 100 lang po, oh, fresh na fresh. Mas fresh pa sa sariwa. 100 pesos lang. Tilapia. Hindi po native ay, malalaki po na tilapia ito. Para ka rin po bumili sa palengke. Ito niyo yung view, napakaganda, napakaluwang na fish pond po yan. Ayan oh. Oh, di ba? Bili na po kayo kay Ninong. 100 pesos lang per kilo. Fresh na tilapia.